Magmumukbang tayo ngayon ng KUMQUAT. KUMQUATS or KUMQUAT. Ito siya. Nabili ko ng 10.95 riyals. So parang sa ano siya, 160 or 70 pesos. Ganito yung difference ng dalawa. Kumuha ko ng isa para example. Citrusy fruit siya. Try natin. Maasim na matamis. Tapos may buto. Pero parang panot yung nakain ko. Isa pa, isa pa. Ito loob, oh. Edible yung balat niya. Matamis siya, matamis. Pero may konting pait dahil sa balat. Sarap. Ay, ah. Malaki din yung buto nyo. May aftertaste na ano, parang ano, parang pagka nginunguya mo, lalong tumatamis. Ito. Pwede, pwede. Parang masarap to itiltil sa asin. Isa pa.
Yung iba walang buto. Siguro depende sa laki. Kasi may maliit eh. Kaya. Marami siyang sizes. Try natin yung maliit. Maasim. Pwede.